Linis kami guys, oh. Nilinisan namin tong ano, oh, kasi daming dito sa bubong, daming ano, dahon nito, ditong mangga. Dami, puno yung dahon. Yung problema araw-araw na ano, may hangin, nahangin, tapos bumabagsak sa baba, ang dami. Parang 1 month na ano, na hindi nalilinisan <laughs> sa baba pag ano, naghangin. Maglinis-linis tayo sa bubong. Yan. Linis-linis sa bubong. Ayun, oh, naglilinis tayo sa bubong. Yan, ihangin pa naman yan. Ako, ano ba yan, oh? Ang dami, oh. Grabe. Itong puno kasi ng mangga. Ang laki kasi ng puno ng mangga na to. Oo, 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 di ba? Oh, laki. Yan, oh. Dami. Grabe, dami. Maglinis tayo. Kasi masisira yung bubong or else hindi na, kung ano, matagal na masira ang problema. Kalawangin. Tapos ang problema pa dyan, pag ganyan lagi. Yun, nakakapagod araw-araw. Pag may hangin, babagsak dito sa baba. Kakalat. Ayan. Dami, oh. Yan yung binagsak niya, oh. <laughs> Dami, oh. Oh, grabe dahon. Ano ba yan? Ano ba yan? Mangga! Yan, oh, ang dami. Sige, sige, sige. Yan, oh, ang dami guys. Oh. Dami. Sige, sige. Yan. Tignan nyo yung ano, naipon sa bubong. Na dahon ng ano, dahon ng mangga. Ayan, oh, oh, dami. Oh, bagsak. <laughs> Dami.
Snow sa Pilipinas.
Oh, <laughs> dami. Naipon. <laughs> Grabe. Dami guys, dami. Oh. Oh. Ah, dami. Sige. <laughs> Dami. Dami. <laughs> Oh. Ayan, oh. Oh, dami, oh. Grabe. Oh. Konti na lang. Yun, konti na lang. Konting tiis na lang. Kaso meron pa doon, banda, oh, meron pa doon. Yun. Konti na lang to. Yan.
Okay. Iyangin na pa yun. Yo, bilis na.